Breaking news, mga ka-Pulse Point! Ang makapangyarihang aircraft carrier ng Amerika, ang USS George Washington, ay papunta na sa Japan, kaya sobrang natataranta na ang China. Ito ay pagpapakita ng muscle ng Amerika dahil sa dumadalas na agresyon ng China sa ating teritoryo. Mula sa mga naval bases sa Subi Reef hanggang sa black sand mining sa Zambales. Ang tanong, ano para sa Pilipinas ang pagbalik ng USS George sa Indo-Pacific region? Hindi lang ito tungkol sa barkong pandigma ng Amerika o sa presensya ng China. Ito ay laban para sa kontrol ng rehiyon. Sa video na ito, aalamin natin kung paano nakataya ang seguridad, ekonomiya at kalayaan ng Pilipinas sa gitna ng lumalalang sigalot. Mamaya, pag-uusapan natin kung paano ang pagbabalik ng USS George Washington ay posibleng magpalakas sa depensa ng Indo-Pacific. Pero ang malaking tanong, kaya ba nito labanan ang banta ng hypersonic missile? Ano ang magiging papel ng Pilipinas dito? Lalo na at binubuo ng China ang kanilang naval bases at patuloy na pinipilit ang kontrol sa ating teritoryo. Handa na ba ang Pilipinas sa nagbabadyang sagupaan sa ating karagatan? Anong papel ang gagampanan ng mga kaalyado natin tulad ng G7 at Japan? I-comment ang inyong opinion. Dapat bang paigtingin ng Pilipinas ang ating depensa o sapat na ang suporta ng ating mga kaalyado? Pagkalipas ng 9 na taon, bumalik ang USS George Washington sa Yokosuka, Japan. Bit-bit ang pinakabagong F-35C stealth fighters, advanced radar systems, at missile defense technologies. Ayon kay Vice Admiral Fred Cacher, ang barkong ito ay simbolo ng advanced maritime power ng US. Pero bakit mahalaga ito sa Pilipinas? Ang West Philippine Sea ay pangunahing lugar ng tensyon sa pagitan ng US at China. Ang presensya ng George Washington ay nagdadala ng pag-asa na mas mapalakas ang seguridad ng rehiyon. Pero wait! Isa sa mga pinakamalaking banta na kinakaharap nito ay ang hypersonic missiles ng China.
Ang mga sandatang ito ay may kakayahang lumipad ng higit 5 beses na mas mabilis sa tunog at kayang iwasan ng karamihan sa kasalukuyang missile defense systems. Mukhang delikado, pero let me tell you, hindi pa napapatunayan ang mga hypersonic missiles na ito sa actual battle. Ang USS George Washington ay hindi basta-basta maitataboy. Bukod sa dala nitong F-35C stealth fighters at CMV-22B tiltrotor transport aircraft, ito rin ay may cutting-edge radar systems na kayang tukuyin ang mga incoming hypersonic threats. Isa sa mga sandata nito ang SM-6 missiles na dinisenyo para i-intercept ang mabilis na banta tulad ng hypersonic weapons. Bukod pa rito, mayroon din itong electronic warfare systems na kayang guluhin ang guidance systems ng incoming missiles. Ginagawa nitong mas mahirap tamaan ang target ng kalaban. Samantala, patuloy na lumalakas ang kontrol ng China sa Subi Reef, malapit sa Pag-asa Island. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ito ay ginawang isang ganap na naval base na may runway, radar domes, at ports para sa kanilang maritime militia. Paano nito apektado ang Pilipinas? Ang Subi Reef ay bahagi ng ating teritoryo, ngunit hindi na natin ito mapuntahan. Sa halip, ginagawang base ng China ang lugar para sa kanilang mga operasyong militar. Hindi lang sa karagatan, aktibo ang China. Sa Zambales, iniimbestigahan ang umano'y black sand mining ng mga Chinese. Maaaring ginagamit para sa rare earth minerals na mahalaga sa paggawa ng advanced weapons. Sa himpapawid naman, namataan ang Chinese surveillance balloons malapit sa Taiwan at West Philippine Sea. Ayon sa Taiwan Air Force Command, ang mga balloon na ito ay bahagi ng Gray Zone Tactics ng China. Isang estratehiyang naglalayong guluhin ang depensa ng kalaban nang hindi direktang nagdeklara ng digmaan. Sa gitna ng agresyon ng China, ang G7 nations, kasama ang Japan, ay kinondena ang mapanganib na maniobra ng China laban sa Pilipinas at Vietnam.
Sa kanilang pahayag, iginiit nila na walang legal na basehan ang 9-dash line claim ng Beijing. Ayon kay DFA Secretary Enrique Manalo, ang suporta ng G7 ay mahalaga para mapanatili ang rules-based order sa rehiyon. Pero sapat ba ang pahayag na ito upang maibalik ang ating kontrol sa West Philippine Sea? Hindi nagpapahuli ang Pilipinas. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., mas agresibo na ngayon ang ating transparency strategy. Ang mga maniobra ng China ay dokumentado at ginagawang pampubliko upang makakuha ng suporta mula sa internasyonal na komunidad. Pero habang lumalakas ang suporta mula sa mga kaalyado, ang tanong, paano natin masisiguro na ang ating mga aksyon ay magreresulta sa konkretong solusyon? Ang West Philippine Sea ay bahagi ng ating karagatan, kaya't mahalaga ang kolaborasyon ng Philippine Navy at Air Force para maging epektibo ang depensa. Ang mga bagong radar systems at shore-based missiles na posibleng ma-deploy ng Pilipinas ay maaaring maging unang linya ng depensa. Sa tulong ng US, maaaring ma-upgrade ang ating capabilities para tukuyin ang hypersonic missiles ng mas maaga at mabigyan ng sapat na oras ang USS George Washington na gumanti. Ang pagbabalik ng USS George Washington ay isang makapangyarihang simbolo ng pagpapakita ng lakas ng US. Ngunit ang tanong, sapat ba ito upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa Indo-Pacific? Habang ang Pilipinas ay nasa gitna ng geopolitical chessboard, magiging susi ba tayo sa pag-iwas sa isang malaking digmaan? O ang mismong ground zero tayo? Kung gusto nyong malaman kung paano magbabago ang kwento ng Pilipinas, China at US sa West Philippine Sea, mag-like, mag-subscribe at i-comment ang inyong sagot. Ano ang dapat gawin ng Pilipinas sa harap ng lumalalang tensyon?